Hello, hello guys. Maligo tayo, tara. Nandito tayo sa swimming pool ngayon. Ito sa Novaliches Bayan, guys. Tabi lang to ng kalsada kaya medyo maingay yung mga sasakyan na dumadaan. Kung mapapansin nyo guys, ako lang mag-isa. Kasi yung mga kasama ko, mga lasing na guys. So ako medyo nakatagay na rin kaunti. Kaya magpapagpag na tayo ng tama. Kaya ito, solo na natin yung swimming pool guys. Kasi kanina, pagdating namin, agad sila lumusong swimming pool. So ako naman, abala sa pagluluto. Kaya nahuli tayo. Pero mas maganda na ngayon kasi ako na lang mag-isa dito sa swimming pool guys. Pero sigurado itong swimming pool guys, ang dami na nitong ihi at saka dura siguro. <laughs> Kaya lang, sige, go pa rin tayo. Kahit marami ng dura to guys, ligo pa rin tayo. No choice tayo eh, tayo na huli. Pero ang kinagandahan guys, solo na natin yung swimming pool. So ang taas pala nito guys, 4 feet lang. Kaya hindi tayo dito pwede mag-dive, hindi tayo pwedeng magtalon-talon, baka tumama yung ulo natin sa ilalim ng swimming pool sa tiles, matsugi pa tayo. Kaya tamang langoy lang muna guys. Ayan oh, langoy-langoy lang muna tayo. Tamang ano lang muna, eksena sa langoy-langoy. Ayan. Kasi nasanay ako guys doon sa amin. Siyempre pag sa probinsya, sa dagat, mamimili ka lang ng lalim ng pagsisisiran mo. Dito, wala kang pagpipilian guys. Kung ano ang lalim ng swimming pool, yun lang yung lalanguyin mo. Kaya mamimili ka lang dito kung saan banda lang yung medyo malalim. Pero doon banda sa may dulo guys, medyo mababaw doon sa paglusong. Dito sa may kinakatayuan ko ngayon, medyo malalim dito. Kaya dito tayo nagtatambay kasi ang tubig dito hanggang ano, hanggang dibdib guys. Kasi nga 4 feet nga lang. Mayroon tayo doon nakita sa kabila, doon sa may pinaganuhan namin na cottage. Mayroon doon 7 feet daw yon ang lalim. Kaya lang, ang kasamaang palad, walang tubig. Dahil nga nung nagka-pandemya daw, nung nagkaroon na yun ng COVID, walang gaanong nag-aano, walang gaanong nag-swimming. Kaya ang ginawa ng may-ari, inano na, Bali, inano na yung tubig, tinanggal na yung tubig, tapos wala na nag-asikaso, kaya medyo marumi na yung guys, yung isa na yun doon. Bali dalawa doon na ano, dalawang swimming pool na walang tubig. Pareha sila malalim guys. Ito yung pinakamababaw. Siguro pang ano to, pang bata at saka pang babae lang. Mababaw to guys. Ito lang yung kanilang na ano, naalagaan sa pag ano, sa pag-aalaga nila. Kaya magtsatsaga tayo rito guys kasi ito yung binook natin. Matagpuan pala to guys na swimming pool dito sa may Novaliches Bayan, sa may California Garden guys. Ang pangalan ng kanilang resort, California Garden. Sa may unahan lang to guys ng Rebisco dito sa may bayan, Novaliches. Kung pupunta kayo rito, kung isang pamilya lang kayo, pwede naman guys. Kasi kami, ano lang kami na pumunta rito, bali 11 person kami guys. So ang entrance pala dito 250 per head. Tapos yung cottage 500. Mamimili ka lang sa cottage nila. Yung lahat ng cottage guys 500. Meron naman cottage na malaki, mas mahal daw yun, nasa 700. Pero malaki guys. Yung ano, kung kumbaga pangmalakihan na pamilya. So dito tayo sa malaki kasi marami naman kami. Kaya ano kami, binayaran namin 500 lang. Kasi gawa ng pang second batch na kami. Kasi yung unang batch namin noong February 24. Yun yung unang batch namin. So ngayon, March 2, pangalawang batch. Kaya nakaminos na kami kasi bali nagdalawang booking kami. Kasi nga hindi naman pwede tayo magsabay-sabay maligo o mag-outing. Kasi nga nasa security department tayo. Kumbaga walang duty sa ating pwesto kung magsasabay-sabay tayong pumunta o maligo or mag-swimming guys. Kaya ang ginawa, hinati yung dalawang ano, yung dalawang grupo, yung panggabi ang nahuli. Bali ang umuna batch 1 yung pang-araw. Tapos kami naman ngayon, nag-shifting kami, ginawa kami pang-araw. Kaya ayun,
Oh my God!
ano na kami, nakapaghanda na kami para sa pagligo guys.
Wow!
So okay naman. So umalis kami kanina dun sa Quezon City alas 4 ng madaling araw. Tapos ang ginawa namin, Dito na kami namalengke sa Novaliches Bayan para hindi gaano malayo yung pagbibitbitan ng mga binamili namin na pagkain. So dito na rin kami nagluto guys sa resort na to. Nagdala lang kami ng mga gamit tulad ng kaldero, kawali, at saka gasol guys, yung super kalan. Ayan, dito na kami nagluto lahat para lahat ng pagkain namin mainit at saka hindi panis, di ba? Kaya kung gusto nyo guys pumunta rito, malapit lang yung palengke dito sa may bayan, sa may simbahan. Malapit lang. Kung gusto nyo pumunta rito guys, maganda. Solo nyo yung isang resort. Walang gaanong nagbo-booking daw, sabi nung caretaker. Yun nga lang, isa nga lang yung swimming pool. Magtitiis lang kayo rito sa swimming pool na nandito ngayon na may tubig. 4 feet lang yung lalim niya. Yung doon banda sa bungad, sa may paglusong, siguro nasa ano lang yun, nasa 3 feet, ganon. Pero yung dito sa may tinakatayuan ko guys, nasa 4 feet daw yan. Kaya, ayun, palangoy-langoy lang tayo rito guys. Tamang langoy lang, walang ano, walang talon-talon galing sa taas or sliding-sliding. Kasi gawa nga ng mababaw lang guys. So mayroon naman sliding guys, itong nandito sa may kilalalagyan ng pang video natin. Kaso hindi na siya pwedeng anuhan, sakyan kasi medyo may ano na, may damage na. Kaya ano na lang, tamang tingin na lang guys doon sa sliding na nandito ngayon. Medyo kasi may damage na. Kaya kung pupunta kayo rito guys, dito lang to sa may Novaliches Bayan, lampas lang siya ng Rebisco. Gilid lang to guys ng kalsada. Naririnig nyo yung mga sasakyan na dumadaan. Ayan, gilid lang mismo ng kalsada, makikita nyo California Garden. Kahit i-search nyo guys sa Google o kaya sa Waze, i-search nyo lang doon, makikita nyo doon lalabas California Garden Resort. Kaya kung gusto nyo pumunta rito guys, ayun, i-search nyo lang yun, mag-book lang kayo o tumawag kayo sa number nila doon at may sasagot sa inyo. Napakamura lang guys ng entrance, 250 ang entrance, tapos 500 lang yung cottage. Hawan to sawa na kayo, maghapon na yun. Mula, ang open pala nila mula alas 9 hanggang alas 5 or alas 6 ng hapon yung kanilang open.
Kaya kami, mas maaga ang pagpunta namin kasi magluluto pa kami. Kaya pumunta kami dito ng madaling araw sa Valenzuela. At saka dito, ano na kami, nag-Novaliches na kami kasi nga akala namin Valenzuela. Yung pala, Novaliches pala. Kaya nagpaikot-ikot kami sa may Sauyo guys.
What?
Pumunta kami ng Novaliches. Tapos habang nag-iikot kami doon, habang naliligaw kami nung madaling araw kanina, yun, nakita namin yung palengke na sa may simbahan malapit sa may Novaliches bayan. Doon na kami namalengke. Mas mura nga pala yung ano dito, mga bilihin guys, tulad ng isda. Ang bangus dito guys, 180 lang.
Oh my God! Wow!
Ang tambakol naman, 160, 170 ang kilo. Tapos yung ulo ng salmon, sa iba, kilo ng 200. Dito, ang kilo, 180 lang. So mas mura dito guys. So nakamura kami sa aming budget. Kasi dapat 200 yung bangos, 200 din yung ulo ng salmon, at saka
Ba't ako na naman? Naman naman!
120 yung tambakol or yellow pin. Kaso pagdating namin dito, minus ng 200 yung mga presyo. Kaya medyo nakamura kami. Tapos yung mga ano namin, yung paa ng manok dito guys, binili namin magkano lang, 160 lang ang kilo. Pero sa ibang palengke, 170 yun ang kilo ng paa ng manok. Kaya mas nakamura kami rito sa bayan ng Novaliches, mamalengke. Ayan guys, tamang langoy lang tayo dito.
Ang may kasalanan na ito.
Kasi di naman tayo makatalon, di naman tayo maka windang-windang guys kasi mababaw.
Ano ka nasisira, ulo?
Kaya tamang ano lang tayo, tamang talon lang tayo, tamang talon-talon sa tubig lang, hindi na tayo pwedeng mag-dive.
Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo.
Kasi kung magda-dive tayo guys, sigurado pag ahon natin, dugo na yung ulo natin. Kaya tamang kanyan lang guys, lundag-lundag sa tubig, langoy-langoy. Kaya kung gusto nyo nga guys pumunta rito sa resort na to, i-search nyo lang sa Google, California Garden Resort, Quezon City. Ayan. Kasi ang Novaliches guys, sakop naman yan ng Quezon City. Kaya nakalagay doon sa Google, Quezon City.
Nagdodroga ka ba, kuya?
Paano masabi?
Kaya kung pupunta kayo rito guys, malapit lang to. Gilid lang mismo siya ng kalsada. Naririnig nyo naman yung mga Tunog ng sasakyan. Mismong gilid talaga ng kalsada. Makikita nyo guys, kung galing kayo dito sa may Valenzuela, pag exit, pag ano nyo, papunta kayo ng Fairview, madadaanan nyo ito guys. Pag galing naman kayo doon ng Fairview, pakalampas nyo ng Rebisco, makikita nyo rin ito guys. At yun na nga guys, umabot na kayo sa dulo ng ating video. So hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood.
Gago!
Bye-bye.